Guys, good morning po sa lahat. Ayan po, mag-aano po tayo. Bali, magpapansit lang po tayo. Simpleng uh, pansit lang po mga guys. Ayan. Ayan po yung canton, saka yung pansit, bihon. Ayan. Ayan, yung buto-buto ng manok po mga guys. Mura lang po siya. Kaya ito na lang po yung sasahog ko. Ah, ayan, sibuyas, bawang, yan. Ah, tawag dito, repolyo. Ayan po. Ayan, may Baguio beans siya. Tapos may uh, tawag dito, chicharon. Ayan, carrots. Ayan, cubes, saka ano pa to, hipon. Ito lang po yung sahog niya mga guys. Simpleng pansit lang po. Ayan po. Ayan po. Eh, manok. Buto-buto po yung manok na yan. Mura lang siya. Kaya yan na po yung binili ko. Ito yung uh, ito naman, mura kasi siya. Ay, pinahihingi lang po pala sa akin to. Binigay lang po sa akin tong carrots. Kaya ilalagay ko na po lahat. Ayan. Ayan po mga guys. Salamat. Ayan po. Ayan.